Para kukunin na lang po ngayon. Ngayon po ang araw ng... Oh, anim na libo na! Ano, pero baboy?
Ah, ano, ang pera madaling gastusin.
O, ba't nandiyan? <laughs>
Maraming salamat, Mama.
Daisy.
Hindi si.
<laughs> Yan po, magandang magandang araw po mga kalingap. Andito ulit tayo ngayon kay Tatay Obet kung saan ay uh, ano na, yung kanyang uh, inaasam-asam na negosyong uh, baboy mula kay uh, Mami Daisy. Uh, maraming maraming salamat kay Mami Daisy. At tingnan natin kung ano ginagawa. Sumalubong na pati. <laughs> Ah, tay! Ah?
Tayo?
Oh, ready ka na? May tayo duman. <laughs> Wow! Kasugan lang mo tayo. Man. Paano mo nalaman na dito ako? Kuha sako tayo. Abang may, baka may sako doon ano? Meron doon sako? Paano mo nalaman na dito ako tayo?
Nagpunta sa kanila.
Ready, ready ka na tayo mangha, mang, manghabol ng urig. <laughs> Habulin pa natin yon ng alpas. Alpas. <laughs> Wala dyan si Dionisio?
Hanap na pang-inom.
Ha?
Hanap na mo pang-inom.
Naghanap pang ina. <laughs> Pambihira, ano?
Araw gabi.
Ha? Puro.
Nag-ihi na lang dyan sa tulugan.
<laughs> Nag- Pero maaga umalis. Maaga umalis tayo. Maaga naghali.
Oo, bago pa. Nag-ihi pa.
Bigyan kitang mic tayo. Yan po, ngayon ay nakaready na yung kulungan mo tay, baboy. Bigyan mic. Nakaready na?
Oo.
Aray ko. <laughs> Yan, ready na po yung ano. Ah, tara. Let's go. Ito na po tayo ngayon. Ah, tay, ready ka na? Okay, buksan mo tayo. At magagawa tayo ng games. Seven, yan. Ah, papagames tayo kay tatay.
No. <laughs> Makuha na.
Andiyan na, madakop na si Orig. <laughs> Yan mga kalingap, at matagal na po natin binayaran yung baboy para para kukunin na lang po ngayon.
Ay, pagkabig. Kuya, ba may sako kalabang dyan na.
Ngayon po ang araw ng pagkuha. Litson na yan. Litson. May sauce na. Litson. <laughs> Litson pala na ano. <laughs> Wala, wala pang sauce. Ay, baka manuka yan. Yan po, dadakapin na namin.
Nakula pala. Yan, ina.
Bye. Uto, sa di primero yung ano.
Uy!
Grabe. <laughs> Pogbod po ya.
Ayun, yung babae.
Alin po?
Ayun. Pil- turo ka tayo kung anong gusto mo. Pero mamaya tayo, may ano kayo. Papipilian kita. Pera o orig. Mapipili ka tayo, pera o orig. Pinapapili kaya. Tay, pipili ka, pera o orig.
Alin pay?
Pira.
Ha?
<laughs> Baboy na lang.
Baboy. O, isang libo.
Oo.
O, pera o orig.
<laughs> Baboy.
Ano, pera o orig. Baboy pa rin.
<laughs> Oo.
O, dalo, dalawang libo na yan. Pera o baboy. Ha?
Baboy na lang. Ang pira madaling gastusin.
O, baboy na. O, tatlong libo na.
Oo.
O, pera o baboy. Four five lang halaga ng ano eh.
Baboy na lang.
Ba't, ba't binubulsa mo tayo? Baboy natin yung pag baboy pinili mo. Baboy na lang.
Saka pira pag pagkain ng baboy.
O, apat na libo na. Ah.
<laughs> Oo.
Pera, pera o baboy?
Baboy.
O, lima libo.
Oo.
Pera o baboy?
<laughs>
Ito bang kapay?
Baboy na lang.
O, dito ka tayo, dito ka. O, anim na libo na. Ano, pera o baboy?
Ah, ano, ang pera madaling gastusin.
O, ba't nandiyan? <laughs> O, pitong libo. Pera o baboy?
<laughs> Baboy.
Baboy. <laughs> O, sige, sa'yo na yun, pati pera. <laughs> Pati baboy, sa'yo na.
<laughs> Oo.
Oh.
Alin pay?
<laughs> Ano masabi mo, tay, kay ano?
Hati tayo.
Tay, masabi mo kay Mami Daisy.
Oo, salamat. At mayroon na akong alagaan. Mama D C. <laughs>
Eh, <laughs> Mami na. Yan, salamat Mami Daisy ng U S A. Yan. Alin dyan, pili ka, tay. May sako po kayo dyan, meron.
Ilaw mo rin.
Yan.
Ito babae ito?
Babae. Ayan yung babae yan.
Babae yan. Babae.
Oh, yan na lang.
Yan, pwede na yan.
Ayan na po.
Yan na lang daw. Yan napili ni tay.
Oo.
<laughs> Oh, buka mo tayo, buka mo.
Oto na po. Bukas.
<laughs>
Ay, magabanta na
Ayan.
O ba ito pala yan?
Mabait yan. Oo. Hindi man na mapilayan, hindi man. Sige tay, ano? Magibat. Usungan pa kita tay. <laughs> Oo. May dalawang kilo kaya yan, meron.
Dalawang kilo, lampas
Oo.
Mahigit ito.
yan.
Mahigit ito, ano?
Ay, lampas yan. <laughs> Talian mo tayo para hindi mag ano doon sa ano. Labas naman. <laughs> Labas yung <laughs> Ha?
Ba, ba? Mahigit ito, ano, sampung kilo.
Labas yung mus. <laughs>
Pag sampung sigurong kilo, ano?
Mm. Ay, malalaglag yung pera mo tay.
Diyos kilo.
Oo.
Hmm, pamipambakal ng bahog.
Oo. Pini
Ano, ning Pigrolac ang ano pa eh.
Ah, marunong ka man tay, marunong. Pigrolac tayo daw. Pig...
Ang sarong sako, ay, ay fifteen na lang, starter.
Alam, marunong ka na niyan tay, marunong ka niyan, marunong ka na.
Na?
Marunong, ikaw na lang mabili lahat ano, bahala ka na.
Oo. Oh.
one eight fifteen sa farm station.
Ah, yung isang sako.
Isang sako.
Uh, tara.
Ano tay?
Ano ang
Da, talian.
Pigrolac.
pagbahog ng ano?
Pigrolac.
Pigrolac.
Yung mga kalingap, matagal na natin binayaran para ano, uh, sure na mapunta sa atin. Yan, may mga may-ari na po niyan. <laughs> Buti na ano na. O, tara tay. Ano tay, palaguin mo yan ha.
Oo.
Ay, padamihin mo pala para. <laughs> Ang lago pala ano, buhok.
Nakulon.
Padakulon. Uh.
Nakulon mo pa.
Kaso baka mag magala yun sa loob, talian mo tay. Gagala yan sa loob ng sasakyan. Wala kang istro po dyan. Istro. Ito.
Baka makalabas ito.
Ba, pag wala kang ulam tay, litsunin mo yan. Ay, <laughs> litsun pa ano.
<laughs>
Paikutin. Hindi na ugi ka na. Mabuot. Ah, yung pag...
Ayusan mo pa, eh, baka mawala.
Oo nga.
Ako sa dineliver mo sa kawayanan.
May na, ba't may nawawala pag may ano?
Nakalabas.
Ay, nakuha pa rin. Wala na, hindi na nakuha. Ay, automatic. <laughs> Baka tumalon yan, tay.
Salamat!
May pakpak pa tayo. Salamat po.
Salamat po.
Oh, paalam na, tay. <laughs> Dito mo na lang, tay. Mm. Hindi may matakbuhan dyan, tay.
Hindi.
Sige, okay lang. Tara. Tara po, mga kalingap. Anong, anong pakiramdam mo ngayon, tay? Masaya ka, tay?
Oo, masaya na ako. Meron na akong paglilibangan.
Ano yung huling alaga mong baboy? Matagal na yun.
Matagal na.
<laughs> Ah.
Hindi na ko kaalaga.
Oop. Ay, ito.
Liga po. Yan. Laking ano, laking tulong ano tayo. May baboy ka na. May papakain ka pa sa baboy.
Oo.
<laughs> Yan, salamat po.
Yan nga problema ko.
Bigyan na po natin yung seven thousand, ha?
Hindi ko alam na mayroon ano. Pag, oo.
Pambahog. <laughs> Nabigla ka tayo.
Ako sa, ako sa kukuhain ng pagkain ng baboy.
<laughs> Na mamroblema ka na sana.
Oo.
Tapos biglang ano. Yan, bala ka na tayo magpalaki dyan ano.
Oo.
Hindi mo nag-uugik ka na.
Eh, mabait naman.
Mabuot. Ayan. Masayang masaya si Tatay Obet po. Mga kalingap. May paglilibangan na. Hindi ka na pupuntang Daet. Kasi may babantayan ka na eh. Ano tayo?
Oo.
Ah, medyo ano pa. Medyo malayo yung lugar ni Tatay doon sa pinagkunan. Yan po mga kalingap. Malapit na tayo kay sa bahay ni Tatay Obet. Ah, yan, salamat Mami Daisy ano. At syempre shout out kay uh, Ma'am Las Vegas, kay Ma'am Shirley Crow, maraming maraming salamat. Kay Ma'am Jocelyn Dovila, ayan. Kay Ate Anonymous, ayan. Kay Tita Esther, shout out. Ayan, Daddy Amani. Ayan, dito na tayo. Ang bilis lang na tayo. <laughs> Bilis ng panahon.
Oo.
Ayan. Excited. Excited po si tatay. <laughs>
Ito.
Hila mo lang, hilahin mo lang tayo. Kunin mo na tayo. Si Orig.
Ha? Saan? Mabata ba tayo? Sige. Yan po, may urig na si tatay. Nagudo na?
Oo.
Hmm, tara tay. Mabigat. <laughs> Ha?
Oo, sampung kilo siguro ito.
Alin? Hindi. Ugdok. Alam mo na eh. Yes. Baka kainin niya ng aso tayo yung urig mo.
Hindi.
Hindi mo kinakain ng aso? <laughs> Excited si tatay yun. Ba mawala yung pambahog mo tay?
Oo, bibili ako, bibili ako mamaya.
Ah. Punta ka sa bayan mamaya.
Oo.
Ayan. <laughs> Masyadong mahigpit. Yay! Yan na.
Dito ka na.
Baka ulamin mo yan tay pag wala kang ulam.
Sa bahay mo.
<laughs>
Eh.
Ayan.
Alis ka dyan.
Or yan. Yes. Napagod na tay. Yan yung pinakamalaki.
<laughs>
Ano tay?
Oo.
Ayan, babae yan. Oh. <laughs> Yan ay.
Ah, diyan ka na.
Ay, ay umudo talaga ano tay?
Mayroon ako dito.
Ah, uh, pwede na yan kahit malaki.
Pwede nito, nakatubig.
Ay, dati mo yan, dati.
Oo.
<laughs> Gulo. <laughs> Oh. Oh, may udo. Ah, mailap. Maganda pa inumin mo dati. Eh. Sure ka tayo, ma magaling ka mag-alaga niyan.
Oo.
<laughs> Baka maulanan, maambunan, di ba? <laughs> Ay, uho tayo. Maghanap. Yan, maraming maraming salamat ulit kay Mami Daisy. Yan. Kumakain niya ng kakao.
Yung mga bata kanina.
Ah, kinuha yung kakao mo. Ayan. Pupunta dyan yung ano no.
Oo.
Yan. Mata, ano, mataba oh.
Puputasin ko yan.
Ano tayo?
Gawin ko mamaya.
<laughs> Eh mga kalingap, uh, matagal na po natin ano na yan. Para, kasi lahat pala may may-ari ng ano na yun. Yung baboy na yun. Parang yun ang pinakamalaki yun na tayo. May, may bansot baga doon nakita ko.
Oo. Marami.
Ito, <laughs> ito yung pinaka ano. Oh.
<laughs> Gagawin mo yung inahin tay? Depende. Ganda inahin ano. Preskohan pati dito.
Oo. Naalis ang ibang kahoy.
Ha?
Naalis ang mga kahoy.
Iya. Yan po mga kalingap talagang ano, ah,
Minom akong tubig. Parang ano.
nauhaw ka? Ah, painumin mo tubig. Yan. Na wish granted po yung um, pangarap ni tatay dahil kay uh, Mami Daisy na wish granted mga kalingap. Handang tumulong para sa katulad ni tatay na nangangailangan. Ayan. Ayan. Orig! May orig din ka mo? Bakit? Kapatid mo yung nasa simbahan? Kapatid mo? Ganda ng pagkagawa, oh. Malinis. Ano masabi mo, Jumong? Magayon. <laughs> Jumong po yung nagkakamera. Yan, painom. O, kala mo, kala ko painom ng tubig tayo. Ikaw pala uminom ng tubig.
Oh, ako lang.
<laughs>
Ganyan ang nagkukuha ng baboy.
Yan, di man di man nauhaw tayo. Di, di man kayo mauhaw. Mamay, ay, di pa pala pwede pakainin yan, ano?
Hindi pa, mamaya pa.
Mm, baka ngat-ngatin tong tali mo tayo. Pag malaki yan, oh, ngangat-ngatin tong ano mo. Itong kawayan mo, di kaya
Hindi, mamaya tatalian ko to.
para hindi ano yun, ano.
Oo.
Susungka, susungkalin yan pag malaki na, ano. Yan, may pakay na. <laughs> Matagal na yan, yung ginagamit mo dati yan.
Oo.
Hmm, po. Mga kalingap, si Tatay Obet na yan, baka makalusot, ano. Yan.
Mamaya ka na kakain.
Ha? Mamaya pa kayo.
<laughs> Oo.
<laughs> Bibili ka sa bayan.
Oo.
Di ano, bantayan mo na yun tayo, ano.
Hindi ako alis.
<laughs> Buhatin mo tayo. <laughs> Ayaw? Ay. <laughs> Ayaw magpabuhat, ano tayo?
Hmm.
<laughs> Nauuhog garo. Di man. Gustong maglabas. Dakula na ano tayo? No? Malaki na yung baboy.
Oo.
Ayan. <laughs> Yan. Anong ulam mo ngayon tayo?
Wala, naghihingi lang ako dyan.
Ah, naghingi ka. <laughs> Hmm.
Bahay.
Bili ka na rin mamaya ng ulam.
Pina, pinapabili ko si, ano, Jonas kanina, eh, sabi walang bariya raw.
Ano? <laughs> Ay, lalagyan mo ng ano? Urig na baboy. Baboy na urig. Yan, alagang-alaga ng tatay. Uh, kanina po umaga ay sobrang excited ni tatay. Pumunta na agad doon. <laughs> Kala mo umaga tayo, no? Uh, urig, urig. Naka-ready na. Parang ano, cribs. Ano tayo, kuna. <laughs> Ito, ito na to, trapal mo.
Oo.
Hindi man yan tutulo.
Hindi. Dito.
Maganda, may tali. Paano tayo?
Lagyan ko dyan ng anahaw.
Ay, ano, ikakapalit, papalit mo dyan.
Oo.
Buti may simento ko na ano. Dati pala to C R.
Dati ito. Si Arun.
Hmm.
Yan, ito simento ako dyan, kulungan ng baboy.
Ito, deposito. Ah, may kulungan ka dati dito.
Nasira na.
Lahat naman na na- naalagaan mo tayo, success naman.
Oo.
Kumita talaga. Um,
Yan, nagpaalaga ako dyan, dalawa.
mm, ngayon lang talaga nawalan ka ng puhunan.
Oo. Walang trabaho na eh.
Mm. Anong trabaho mo dati tayo?
Kaya na, kasi ano, kopra.
Ah, dati yun. Malakas.
Oo.
Eh, mas malakas yata ngayon dahil ang mahal ng kopra ngayon. seventy yata ang kilo.
Saka yung abaka, may abakahan ako dyan sa baba.
Ah. Ayun ang binuhay mo sa mga anak mo.
Oo.
Pag-aba ka. Ganun. Anong plano mo tayo pag ano, lumaki yan? Papa-inahin mo o bebenta mo?
Hindi pag ibinta ko, ibibigay ko ng mga dalawa.
Ah, para ano no.
Oo. Pataas na yun.
Habang lumalaki,
Pag, oh, pag sunirte tayo, tapos susunod, dalawa na yan.
oh, damihin mo tayo. Mm.
Bilog-bilog ano. <laughs> Jeez. Ganyan talaga yung ano nililitson ano, ano tayo? Nung mga mayaman, mayaman na ano, ganyan kaliit nililitson na, ano, para malambot. Urig. Ay, nagudo. Si Dionisio nasa galaan pala.
Oo, magkalot na yung pang-inom.
<laughs>
Dalawang baghi, pagdadating ay ihi talaga sa tulugan.
Nag-iisa short.
Parang, oo.
<laughs>
Andyan pa ano, ano mga pinalitan dyan.
Mm, doon tayo sa loob tayo.
Sure.
<laughs> Yung pera mo baka mawala.
<laughs>
Andyan lang.
Hindi.
Nakasip na. <laughs> Oh, gutom yung aso mo.
Ipakain ko na yan.
Uh, ah, nag kala niya buto.
Nagkakain ng ano. <laughs>
<laughs> Shell pala no. <laughs> Ito yung hanggang dito yung ano, yung sako mo tayo, paligid mo. Hanggang dito. So ito lahat, ito. Ito kailangan kailangan mo to ulingin tayo.
Oo, tumatami ako dyan.
Ha? Ah, marami ka diyang ulingin.
Oo.
Sanga-sanga.
Oo, nandyan oh. Mga ano.
Hmm.
Gimilina. Kaya, dinagdag ko to.
Ah, pwedeng ulingan na Jumilina?
Oo.
Minunga, pwede rin ano. Alam mo yung minunga na kahoy tayo?
Madami yan. Yan, pagdagdag ko.
Alam mo ang minunga?
Oo.
Malambot ba gayon? Ano?
Yan, pinutol ko din ang isa. Yung minunga.
Hmm. Minunga. <laughs> Ang ah, minunga nga ano.
Oo. Ito ang dahon, oh. Oo.
Ang pinakamagandang ano daw, ano, bayabas.
Oo, matigas yun.
Tsaka mangga, ano tayo?
Oo. Mayroon dyan.
Yan. Libre uli.
Ayan, pinutol ko dyan.
Libre uling na ano. Miss ano ano, ano to, santol?
Oo.
Ano? Rambutan?
Santol yun.
Ha?
Santol.
Ay, oro. Santol nga. Dakulaon ano.
Oo.
Ayan. Lagi mo paliguan tayo. Saka kuha ng pantubig sa, sa sapa.
Oo. Mayroon dyan, dyan. Balon dyan.
Ah, meron na. May balon.
Dito, dito sila ako magdadaan, oh.
<laughs> Uh, may bakod na sa tatay. Hmm.
Hindi pa, hindi.
Ah, nag-ipon, inipon mo lang tayo bago mo ulingin.
Oo.
Avocado.
Pag natuyo, sinday ko na lang yan.
Hmm. Saka mauling dito na, dito ka mahukay.
Hindi doon. Ang dami doon.
Ah, mas marami doon.
Oo.
Sabihan mo ako tayo, ano, para
Oo.
magtabang-tabang, matulong-tulong ako pag-uling.
<laughs> Oo.
Tsaka si Dionisio, matulong din kayo sa Dionisio. Hindi, hindi mo alam.
Hindi. Mag-iinom na lang yun.
<laughs> Okay na.
<laughs> Wala na nagagawa ang iba.
<laughs>
Pag may pera, inom. Ay, hiningi ang pangbiling asukal kanina at walang asukal sa...
Ubos. Binigyan mo.
Hindi naman ako binigyan, wala daw bariya.
Ah, may pera siya.
Oo. May pera yun, bagong ano?
Kupras.
Oo.
<laughs>
Basta sinabi ako eh, wala ko, wala nang, wala nang bariya.
Ay, hiningan mo ng ano, pambiling asukal.
O hindi, na lang ako nagkape, walang asukal. <laughs>
<laughs> Hmm. Ayun. Ano yung panabong na manok?
Hindi. Pag na ano ko na yun, ibibinta ko yung mga libo na isa.
Karn karnihon? Ha?
Pagsabong.
Alin?
Ibinibinta pag ano, yun naman.
Ah, pambenta.
Oo.
Malaga ka ng pansabong.
Ibinta ko dyan sa ano, mananabong.
Ah. Ah.
Dadagdagan ko po yun, mga sampu.
Pwede ka lang mag, mag ano dito, yung pambenta na. Ano? Yung farm farm. Pwede ka ba dito, ano tayo?
Oo, dyan magawa ko dyan, ano, kulungan ng manok.
Oh, malapit.
At doon.
Ay, oo. Pwede mo na pakinabangan eh. Ano?
Oo.
Hmm. Yan. Okay ng dingding mo.
Ya, pag, pagpatigas yun, sa, ano, isang libo na, isa.
Isang pirasong panabong.
Oo.
Pero sa iba daw, mahal daw yan, ano? Pag mga singko milyon.
Oo, sa iba, mga one five.
Ano yung Texas na? Magandang klase na yun.
Oo.
Tapos matatalo lang ano tayo. <laughs> Tisa pala yan, tisa. Yung ano na yun.
Oo, to.
Hmm, yan. Ito, sisilaban mo na lang to. Sig
Oo, pag natuyo na.
Kaso hindi pwede, baka maka, ano, makadamay ka pag madamay itong ano, kubo mo.
Hindi. Ko na lang dyan.
Di man yan.
Bantayan ko lang.
<laughs> Ayun po mga kaling. At salamat po ulit, Mami Daisy. Yan. May baboy na may ano pa. May cash pa si tatay para sa kanyang uh, pagkain ng baboy.
Alas dose pala.
Ano tayo? Hmm. Mamaya nandiyan na si Dionisius.
Oh, baka mamaya naman kung umaga naman.
<laughs> Ito isang sako na ito pag naging uling.
Lasing.
Lampas ano tayo?
Oo, mga tatlo ng sako yan.
Tatlong sako ito, ganito.
So,
Ay ito. Star apple.
no.
Ito panggatong nyo naman. Mga kalingap.
Iyo ko, po, <laughs> Chitor.
So, yan. Ano ulit masasabi mo tay kay Mami D C?
Oh, salamat, Mama.
Eh, D C.
D C.
<laughs> Mam- Mami.
<laughs> Mami.
<laughs> Ayan.
Salamat.
At uh, ang ang request lang ni Mami D C, uh, pagyamanin mo ang bigay sa'yo tay na negosyo.
Oo.
At ano,
Oh, kapag na swinerte tayo, sa susunod dalawa na yon.
an, magiging dalawa.
Oh, pataas.
Sunod tatlo naman, pataas.
Oo.
Ah, ganun ginagawa mo dati pa.
Oo, pataas na yon.
Ayan. Ah, sige, hanggang sa muli po.
Oo, salamat, Mama.
Bye-bye. D C.
D C. <laughs>
<laughs> Ayan.